Ayan guys, yung asawa ko habang nagkakape, naglalaro siya sa cellphone. Ayan guys, so relax, relax lang siya. Oh. <laughs> Ang aga-aga guys, so <laughs> kanina pagbangon niya guys, nag-ano na yan, nag-exercise na siya. <laughs> Pakainom niya ng mainit guys. Ayan, nagkape na siya kasi pagbaba ko nagluto na ako ng kapeng barako. Ito guys, nakaprepare na yung aking gagawin na ano, cake. Ayan guys, ang lambot niyan guys. So, ayan. Ayan siya. Oh. <laughs> Ka-relax lang ang aking apa, ang aking pakong mga guys. <laughs> Ayan to guys, so nagkakape ako. <laughs> Pagkatapos ko guys magkape, mag-aano ko, mag-a-icing naman guys ng aking cake. <laughs> Tapos ayan guys. So, ito guys, kahapon ko pa ito binake. Kaya lang pinalamig ko pa muna siya. Kaya tinakpan ko muna dito sa aking lamesa mga guys. Ayan oh. Ang bango nito guys. Oh. Malinis ang kamay ko mga guys ha. Ayan oh, ang lambot oh. Moist na moist yung aking cake ngayon ni Manay mga guys. Ang bango pati. Yung in-scrap dyan guys, yung tinanggal ko sa ibabaw. <laughs> Kinain na nitong maglolo kahapon. Ubos nila. Yun ang minerienda. Hindi ko lang nabidyohan guys. Ayan. Ito naka-ready na to guys. Ito yung pag-aano ko ng aking icing. Tsaka yung aking mixer guys. Ayan. Uy, Peng, magpaano na kayo? Gupit kayo ni Abi Bay. Mag-graduation na si Abi Bay sa ano. Ha? Peng? Peng, paggupit na kayo ni Abi Bay. Kailan? Linggo, pwede na yun ano, linggo. Kasi Friday ang graduation ni Abi Bay. Ano naman si Unso, mag-a-absent si Unso. Naka, nag-file daw siya ng leave. Panalo ka sa... <laughs>
Mati ko. Kaliwa itong kabayo.
Panalo ka saan, Peng? <laughs> Kala ko nanalo ka na sa loto. <laughs> Ay, Diyos ko po, Rudy. <laughs>